Kaon. Gutom ako. Kain tayo. Grabe. Ganun pala pag nagugutom. Nahaba, laki ng nganga. Kanina pa ako, hindi ako nang ano kasi naglaba ako, grabe. Huh? Kain tayo. Grabe, mga kapaksiw. Nagutom ako talaga. Ulam ko. Isda. Isda lang ulam ng pamahirap. Naantok na din ako eh. Pagod ako. Ano kong ginawa? Ano kong nilabahan? Grabe. Hindi na ako naubusan ng trabaho sa araw-araw. Yan yung mga kapaksiw, kumakain ako, nakapikit mata ko. Ibig sabihin, antok na talaga ako sobra. Kaya lang may gagawin pa ako sa labas eh. Lalaba pa ako. Gusto ko pang kumain. Takot naman ako. Kasi sabi nila, pag malakas kumain, may posibilidad high blood. Kain muna ako. Grabe, mga kapaksiw. Kuha muna akong kanin eh. Kuha muna akong kanin, ha? Grabe ah. Ha? Kanin ko, oh. Sabi, mga kapaksiw, kanin ko, oh. Kunti lang kainin ko. Pero napadami. Ano ba yan? Ang dami naman akong kinakain. Ay, ano ba yan? Nasaan pala yung ano? Meron akong hinahanap yung green shell. Ano ba? Ay, Diyos ko. Oh my God. Grabe. Yes. Kain tayo, mga kapaksiw. Karamukat na lang ta diri. Oh. Kahit anong liwanag, wala. Eh. Kain. Aroy. Kasakit. Kain, inom. Naantok na talaga ako. Antok, naghalo na ito. Antok, pagod. Tahong. Saka maliit na isda prito. Kain tayo.
Ano yung mga kapaksiw, natutulog na ako nagkakain. Kain dong?
Bitin mo na.
Ulam na ko dong, mga tahong.
Oo.
Pinobre na ni.
Ano lagi?
Tulog na ako, mga kapaksiw. Grabe lang añtok ko. Sobra. <clears throat> Grabe, oy. Ganun talaga ang buhay, paksiw. Gusto ko lang humiga. Gusto ko na matulog. Diyan tayo. Bilis-bilisan ko lang ang subo ko. Sawa. Ubusin ko yung ulam ko, sayang. Ulam ko prito, ang bangus maliliit. Hindi siya matinik. Kahit maliliit siya. Naramdaman ko yung tinik eh. Lunok lang ako na lunok. Grabe mga kapaksiw, no? Grabe. Ay, nako. Wala na. Grabe. Bang! Inom tayo tubig, ha? Wey, mga kapaksiw, good morning para bukas. Kaya ngayon gabi naman, simula na naman tayo sa ating mga gagawin. Grabe, nabusog ako. Toothbrush muna ako, mga kapaksiw, ha?
Parang dire-diretso na yung ano ko, trabaho ko. Ayan, mga kapaksiw, mga mamahihirap lang talaga tayo. Hindi tayo pwede sa pangmayaman. Grabe. Tanggalin na natin itong basura. Basura. Trabaho. Mga kapaksiw, matapos natin ito, magwal. Suklay tayo para maganda na yung ating sarili. Hindi na tayo magmukhang kawawa. Suklay muna tayo, mga kapaksiw. Basa nga itong buhok ko kasi nagsampay ako. Dami kong sampay eh. Ayan. Ayan, magsuklay muna tayo, mga kapaksiw. Siguro hindi na ito masuklay ang buhok ko. Mula umaga hanggang gabi, hindi na ako nagsusuklay. Oh, grabe no? Sa dami kong trabaho, di na pati pagsuklay ng buhok, hindi na makasuklay. Yes. Ganun talaga ang buhay ko, mga kapaksiw. Ikot-ikotin ko lang itong aking buhok, mga kapaksiw. Ikot-ikot lang, ganyan lang, oh. Tapos, lagyan ng clip. Ito, lagay ko. Tapos, ganyan lang, mga kapaksiw. Very simple lang. Upo muna ako, mga kapaksiw. Laro muna ako sa sarili ko. Ano kayang gagawin ko sa buhay ko? Ito, may katabi ako, mga kapaksiw. Ito lang yung katabi ko sa tulog, mga kapaksiw. Yan, yan. Tingnan mo, mga kapaksiw. Yan ha, katabi ko sa tulog yan, mga kapaksiw. Ito, yung teddy bear na to. Kasing laki ko to eh. Ayan, oh. Yan, yan ang teddy bear ko, mga kapaksiw. Kasing laki ko to. Ito lang yung niyayapos ko sa gabi. Kasi wala na ako niyayapos, mga kapaksiw. Ito na lang niyayapos ko, yung teddy bear na to. Kasing laki ko to. 4'11" din ang height nito, mga kapaksiw, kapag hindi nakaupo. <laughs> Kaya tingnan mo, mga kapaksiw, kasing laki ko talaga yung mga teddy bear na to, mga kapaksiw. Oh, tingnan niyo, oh. O, di ba? Oh. Pag may kayamanan ka, mga kapaksiw, dito mo lang ilagay ito sa zipper na to. Oh. Ayan, yung may zipper na yan. Yan. Lagay mo dyan, di malalaman. Oh, di ba? Mga sekretong zipper. Ayan. Tumingin ka muna. Hi! Hello! Kamukha ko siya. Di ba, kapaksiw, kamukha ko siya. Di, sabihin mo, "Hello, good evening."
<laughs> Ayan mga kapaksiw. Thank you very much sa inyong lahat yan mga kapaksiw. Naglilibang lang si Ate Bebeth sa kabuang niya, sa kanyang sarili. Wala kasi siyang kasama dito, wala yung mga kambal eh. <clears throat> Ayan mga kapaksiw, wala yung dalawa kong anak na si Kakat Coco nasa sa Pampanga. Kaya nag-iisa lang ako ito, kaya ito, nagmuni-muni ako. Lahat na lang ng teddy bear ko, kinakausap ko. Kaya sa pagdating ng panahon, mababaliw na tayo. <laughs> Mabubuang na tayo mga kapaksiw. <laughs> Ay, magbabay ka na. Sige na, dali na. Hi, bye-bye. Yes, good evening sa lahat. Bye-bye. Don't forget, Bebeth Gabasa. Thank you very much and good evening.